Noong panahong iyon, may isang eskribang lumapit kay Hesus upang siya'y subukin. "Guro," aniya, "ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Hesus, "Ano ang nakasulat sa kautusan? Ano ang mababasa mo roon?" Tumugon siya, "Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas, at ng buong pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili." "Tama ang sagot mo," wika ni Hesus. "Gawin mo iyan at mabubuhay ka." Sa hangad ng eskriba na huwag siyang lumabas na kahiya-hiya, tinanong niya uli si Hesus, "Sino naman ang aking kapwa?" Sumagot si Hesus, "May isang taong naglalakbay buhat sa Jerusalem patungong Jerico. Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati damit at damit sa katawan, binugbog at halos patay na nang iwan. Nagkataong dumaan doon ang isang saserdote at pagkakita sa taong nakahandusay, siya'y lumihis at nagpatuloy ng kaniyang lakad. Dumaan din ang isang Levita, ngunit tiningnan lamang niya ito at nagpatuloy ng kaniyang lakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na paraan doon. Nakita niya ang hinarang at siya'y nahabag. Lumapit siya, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat nito at tinalian. Saka isinakay ang tao sa kaniyang sinasakyang hayop. Dinala sa bahay panuluyan at inalagaan doon. Kinabukasan, dumukot siya ng dalawang denaryo, ibinigay sa may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, "Alagaan mo siya, at kung magkano man ang kakulangan niyan, babayaran ko sa aking pagbabalik." Sino ngayon sa palagay mo ang nagpakita ng kaniyang pakikipagkapwa-tao sa taong hinarang ng mga tulisan? Tanong ni Hesus. Ang nagpakita ng habag sa kaniya. Tugon ng eskriba. Sinabi sa kanya ni Hesus, "Humayo ka't gayon din ang gawin mo." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.